Hi guys! Ayan, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Welcome to my channel. Ako nga po pala si Tin, ang tindera ng Tin Store. <laughs> Ayan guys, ang aking bebe. <laughs> Ayan guys, good afternoon din po. At syempre, good afternoon din po sa aking mga YTA family. Syempre sa aking mga beautiful members. Ayan, good afternoon po. At syempre, good afternoon din po sa aking mga subscriber at sa mga nanonood po ngayon sa aking channel. Ayan guys, sobrang init. <laughs> Ang init, sobrang init guys. So ingat-ingat tayo sa tag-init ngayon. Grabe, sobra na. Tumatagaktak ang pawis ko ngayon guys. <laughs> Ayan. Okay, good afternoon guys. For today's video guys, ayan. Dumating yung aking delivery sa COD delivery ng Puregold kagabi. So ayan, <laughs> napunit pa. Ayan, dumating yung Puregold ko kagabi guys. Gabi na siya. Dumating mga 6:30 na yata siya ng gabi siya dumating. So, ayan, medyo, ngayon kasi, kaya yung nasabi ko na medyo sadly na ako ngayon sa Puregold delivery ko ngayon. Kasi magmamarites muna ako sa inyo ng slight. <laughs> Siyempre yan, diyan tayo mahilig eh, sa marites. So yan. Atong isi-share ko sa inyo guys ay nagkakaproblema na ako dito sa Puregold delivery na COD. Yan. Dahil simula kasi guys nung namatay yung driver nila, yun, nung January yata yun, namatay yun. Dahil din yun guys sa ano, sa heat stroke din yun guys. Kaya mag-ingat-ingat tayo guys. Dahil namatay daw yun sa heat stroke. Ayun. Kaya nagka-leche-leche na yung kanilang mga delivery. Dahil nga nawalan sila ng driver. Kasi dito daw sa Puregold dito sa Star Mall, yung Puregold nila doon, ay isa lang kasi ang driver nila, all around na yon ng area daw. So, ayun, parang nag-hire sila na medyo matagal yung pag-hire nila ng driver daw. Sabi ni Ahente sa akin. So, yun, simula nung time na namatay yun guys, nagka-leche-leche na yung order. So, syempre, dati ang deliver ko, dahil in-expect ko talaga na okay, sige, matagal dahil wala pang driver. So, hindi muna ako nagpapadeliver talaga nung lagi-lagi ganun. Minsanan lang ako mag-order na doon kay Pure, dito kay Puregold. So, ayan, ang nung time na nag-ano na, ng past few months na, ayan na, January, February, ayan. So, simula na nakakuha naman na sila ng driver, eh, ayun na nga, pumapalya na naman. Pumalya rin naman. Kasi, ang nangyayari naman guys ay hindi na sila, di ba dapat Monday ako nag pick up order si ahente, tapos pagdating ng Tuesday sabi niya ay delivery na daw. So hindi na nangyayari yun guys. So hindi na, maraming beses na akong nag-expect ng ganun. Minsanan lang sila kung mangyari yun. Pero ngayon, mga buwan na ito, eh minsan nga hindi na ako madalas talaga mag-order. Nangyayari naman ako doon sa ahente ko. Kasi dahil syempre nag-ano na, umorder ako konti lang talaga. Hindi na rin siya on time yung drive, yung pag-deliver talaga. So yun, ilang beses na hanggang ngayon. <laughs> Nakakaloka kasi yung hanggang ngayon. Di sinabi ko na nga nakaraan na, oh ganito, ang order ko naman na naman ay ano na naman. Umabot na naman siya guys ng Tuesday, mga ganun. Tapos itong, sabi naman ni ahente kasi ay, ano kasi ma'am, yung driver daw kasi nila ay nagka-LBM, <laughs> gano'n, nasiraan, kaya nasira yun kanya. So nagka-LBM, kaya hindi na natuloy yung ano, yung pagpunta sa akin. Nag-absent daw kinabukasan. So yun naman, meron, ang dami ng dahilan guys eh. Yun na lang, ang daming dahilan na nangyayari na. Pero yun na nga, sabi naman ni ante, bukas okay na, ganun, bukas okay na. Si ahente, nagiging okay, akala niya okay. Yun na lang ang expected niya na okay na. Pagdating ng, yun na nga, delivery naman, hindi niya alam na hindi naman talaga dumadating on Tuesday. Kasi dapat Tuesday talaga yung delivery nito. So, ayan na naman, kagaya na naman ngayon, no? Nag-deliver ako, pick up order ako kay ahente na naman dahil nga, kasi ang nangyayari kasi ganito guys, ay pag hindi kasi dumadating ng Tuesday, ay bumibili na ako sa labasan ng mga na-order ko kay Puregold. So, ibig sabihin, nagdodoble-doble na guys yung aking mga pinamili kay Puregold at saka ano, dito sa ano, nagdodoble-doble na siya. Kasi kailangan na nga nito. Siyempre, ayaw naman natin lagi na lang nagiging rason yung gano'n na ano, na wala kasi hindi pa dumarating si Puregold, gano'n. Hindi. Siyempre, si customer ay lilipat na sa iba. Yun ang ayaw na ayaw kong mangyari na gano'n mangyari talaga guys. So, kung ano talaga, kung meron na talaga ako na sobra, bibili na lang ako sa labas.
Yun, sa labas na binibilihan ko dito na malapit dito sa 3A. So, pupunta na lang ako, nagpapaano na lang ako sa asawa ko para lang mabili ko yung ibang items na in-order ko doon dito kay Puregold. Order ko na naman, ito na naman, nag-order na naman ako kay ahente nung Monday. Ayan, at ito na nga yung aking in-order. So, kaso lang, sabi nga ni ahente ay bukas daw makakarating naman kasi okay na si driver. Okay na yung LBO niya. <laughs> Ang dami na dahilan na nila guys. Ang dami ng ano talaga, dahilan doon sa driver na yun. Kaya ewan ko kung magtatagal ba yung driver na yun sa kanila. So, ayun na nga. Siyempre, as usual na naman, nag-expect ako, o sige ganito, order ako ng kahit papano, medyo marami ng konti. Worth, magkano ba? 1,136 yung aking in-order. So, talagang ano lang to, mga nawala lang talaga to guys. Mga dinagdag lang naman. Mga dagdag ko lang naman to sa aking tindahan. Pero kailangan to talaga guys kasi wala na nga siya. Kaya yun yung in-order ko. Tsaka wala rin kasi to sa labasan. Kaya in-order ko siya. Ayun. Dumating itong order ko na to ay kahapon lang. <laughs> Kahapon ay Friday na ng gabi siya dumating. So, biro mo Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na siya dumating ng gabi. Diba? Parang, syempre, binili ko na naman yung ibang items dito sa labas nung Wednesday pa lang. Kasi nga, laging pabalik-balik na si Tomer sa akin. Eh. Sabi ko kasi nung Tuesday, walang gatas na, yung ano, gatas na Alaska. Ewan ko lang kung may Alaska na ba di. O, may Alaska naman dito. Buti sa kanila meron. So, sa labasan kasi walang Alaska. So, buti na lang meron dito. So, Tuesday wala. Nung Wednesday, ayan, tumingin ako doon, wala. So, wala talaga. Bumili na lang si customer doon sa iba. O, diba? Nawala na naman. Yun ang nakakalungkot doon kasi yung nawawalan ka ng customer dahil sa nag-expected ka ng delivery na maaga dapat. Yun yun. Yun ang, doon ako naiinis ngayon. So, na-bad trip na naman ako ngayon. Ito nga, ipiplex ko <laughs> na lang sa inyo yung mga pinamili ko guys. Yung mga inano ko, kinuha ko kay Puregold na COD delivery. Nung Monday ko to Monday ko to pina-order guys sa aking ahente. So, Friday na ng gabi siya dumating. Diba? <laughs> At yun na nga guys, Sinabi ko nga rin pala kay dun sa yung sa teller na naghahawak nito, yung kung nagbibigay sa'yo nito. Sinabi ko dun na, bakit ano po yan ma'am, bakit Friday na, bakit hindi Tuesday to dumating? Tinanong niya sa akin, ma'am, kailan niyo ba in-order yan? Nung Monday pa po. Sabi niya, ay bakit ganun? Bakit daw hindi daw yun pinapalo ni ahente? So, nagtuturoan na nga sila guys kung sino na naman yung may kasalanan. Kasi sabi nga, ganun nga yung nangyari. Tapos, ayun, syempre sasabihin ko rin naman kay ahente na parang ikaw yung tinuturo na may ano, dahil daw hindi mo daw pinalo up. So, di ba? Syempre si ahente mag-aligagana naman yun, malamang. Sabihin ko na naman sa Monday kung ano naman na magiging reaction niya. <laughs> Na parang siya pa yung sinisisi yata ni teller. Di ba, hindi ko naman ano yan kung kasalanan yung kung ano nang... Ano guys, medyo galit pa nga yung teller. Parang nung nasita ko na gano'n ba, nag-question pa ako na nagalit pa siya. Parang mataray yung... Hindi yung dati na bumibili, umaano sa akin na pupunta, hindi naman. Ngayon parang medyo may something <laughs> yung teller. Ayan, nagtuturoan na sila guys kung sino yung may kasalanan. So, hindi ko naman kasalanan na yun. Ako'y nag-o-order lang sa kanila, diba? So, sa akin lang yun guys. Sa akin lang. Dito lang yun sa aking tindahan nangyayari guys. Yung mga ganitong moment na to. <laughs> Ayan. Ganito lang yung mga nangyayari sa akin. So, sa akin lang yun na. Hindi ko alam yung sa mga kasama ko na nagde-deliver dito rin sa kay ahente ko. Hindi ko rin alam sure kung ganun din. Kasi sabi ay, sabi nga nun babae ay, bakit ganun pare-pareho kayo ng reklamo? May nagrereklamo rin, di ba? Hindi lang ako, may iba rin pala na nag-ano. So, hindi naman kasi, syempre sinasabi ni ahente na, oh, sa Tuesday yan darating, di ba? Yun kasi ang expected nila. O baka hindi nag-miss, ano lang sila ng interpret sila ng mga sinasabi nun. Ewan ko ba? O basta ang problema lang naman kasi nila yung driver eh. Yun lang naman ang problema yata. So, ayan na nga. Ito ngayon, ipiplex ko na lang sa inyo kung ano yung mga pinamili ko worth 1,136.88. <laughs> Ayan guys. Ayan, meron tayong 1 box and 2 bags na binili. Ayan. Sana nandito yung iba para masaya naman. Kaso na-late na talaga siya guys. Imbis na i-dispose na natin siya, ay yun lang. Hindi pa madidispose kasi nasa box pa. So, kagabi dapat inano ko na siya eh. Plinex ko na siya. Kaso lang, antok na ako, pagod na ako guys. Tsaka maraming ganap. <laughs> So yun, ang aking ipiplex ngayon. Ipiplex ko sa inyo guys. Yan. Okay.
Yung aking isang box ng delivery from Puregold. Ayan. Ayan guys, buksan natin. Ayan guys, tatambad na yung ito guys, kagaya niyan guys. Oh, mga asukal, ayan guys, mga asukal guys. Ito kailangan ko talaga guys. Nabawasan naman ng isa ito, binawasan ko na guys. Ngayon, ito guys, oh, katulad niyan, mga asukal. Wala na ako talaga asukal guys. Buti na ito mga lumipas na araw, wala naman naghanap ng asukal. So, ang bunga-bunga na nagkaroon ng asukal, ayan. Hindi na ako asukal. Tag isang kilo yan guys. Wash, tsaka ito, brown. May asukal na brown. Ayan, meron brown pa. So, yan. Meron tayo nabili yung homie. Wala na rin akong homie guys. Naubos na talaga siyang homie. Ayan. Tapos, ito talaga guys. Ito talaga yung inano ko sa kanila. Pinasadya ko talaga na meron. Kasi nagkakaubusan ito guys. Ewan ko kung bakit. Pero nawala kasi ito sa ibang lugar. Pati kay Inchik wala din na ganitong 33 grams. Kaya ito nakapag-order ako sa kanila. Buti naman meron. Pero syempre na ano na sa iba. So yan. Meron namang Alaska 33 grams na powdered milk. At meron din tayo Alaska. Ayan. Alaska. Ayan, ito XO. Kanila lang may naghanap. XO Coffee Candy. Yan, di ba? Sayang. So ayan, meron pa tayong ito. Meron tayong in-order na Hansel. Ayan, wala na rin. Ayan na naka-display. Ito guys, ayan, Bravo. Meron din Rebisco wrappers. At saka Probechi, buti naman meron to. At saka Hyro, ayan, meron din. Meron din Kombi, ayan. At saka, ayan, meron din Rebisco. Meron din Rebisco Choco. Meron din Rebisco ano to, Strawberry. At saka meron din Lava Cake na, ayan, chocolate. Ayan. At meron din ako ito in order na Gatorade. Ayan, Gatorade. May in order din akong Gatorade guys. Ayan, 5 plus 1 na free. So yan, dagdag na naman tayo. Meron na tayong free na Gatorade. So ang wala lang guys sa in-order ko, yung wala silang nilagay na puti na asukal. Ayan. Wash lang at saka brown ang meron. So wala silang white na asukal na din nilagay dito. At meron pa ito guys. Itong Puregold na, ayan. Yung ano lang naman to guys. Zesto na apple at saka mango. Ayan, dalawang box. Ayan. Zesto apple, ay Zesto apple at saka mango. Ayan guys. So yan na guys yung aking pinamili kay Puregold. Actually wala na talaga lahat. At Sabado pa naman ngayon. Ayan, marami baka mamayang gabi may maglalaro na naman din na basketball. So kahit paano may biscuit na naman tayo dyan. At saka, actually meron naman na talaga mga biscuit na nakalagay sa taas. Ayan, meron pa naman tayo dahil nga nagdoble-doble na tayo ng bili. Ayan. So di-display ko na to guys para makita na ni customer na meron na. Ito talaga guys yung ano, inabangan ng aking customer, itong Alaska. Ayan. Yung iba guys, hindi pa ako nakabili ng Gatorade dyan. Buti meron na yan. Stocking ko na yan.
Yun na nga guys yung nangyari dito sa aking COD na delivery. So, ayan, i-display ko na yan guys doon sa taas para makita na. Ito talaga yung hinahanap. Ito wala kasi ito guys. Wala to sa iba. Wala sa labasan. Kaya, buti na lang meron siya. So, ayan, makikita na niya. Tsaka buti asukal, walang pa naghanap. Kaso walang white. So, bibili naman ako ng white sa labas din. Kaya yun ang nangyari sa akin ngayon nangyari to. No. Ito pa pala may nahabol pa, may nakita ko. <laughs> Hindi ko nasama tong tender care. Hindi ko nasama yung tender care guys. Ayan. Meron kasama pang tender care. Ayan.
May free din siya guys. Oh, pag bumili ka ng 5, may isang free. Hindi pa natanggal. <laughs> Ayan. Tender care. So, yun. Pahabol guys. <laughs> Hindi ko nakita. Ayun. Yun ang ganap ko for today. Ayan. Kaya, so, syempre, sasabihin ko na naman to kay ahente kung yung ano na naman nangyari ngayon, ngayong delivery ko. So, ayan, bahala na si ahente na naman doon. Tingin ko magagalit na naman si ahente doon sa kanila. Kasi parang siya yung sinisisi ko, hindi siya nag-follow up, follow up, follow up. <laughs> Ayan guys. So, thank you for watching guys. Thank you po sa aking mga nanonood ngayon. At syempre sa aking mga subscriber. Thank you, thank you so much po. At syempre, salamat sa aking YTA family na wala sawang nanonood sa aking mga videos. Sa aking mga members guys, thank you, thank you so much and I love you guys. God bless you all. Ayan, mabuhay tayo mga magtitinda. <laughs> Ayan, good vibes lang tayo guys ngayon kasi sobrang init pa naman ngayon. So wag na natin sabayin ang init ng ulo natin sa, yun, alam niyo, sa mga maliliit lang naman na bagay. Pero kung kaya naman natin tong ayusin, ayusin na lang, no? I-fix na lang natin kung ano pang pwede natin gawin. Ingat po tayo lagi guys. Uminom tayo ng tubig guys. Yun ang importante talaga kasing nakaka-dehydrate po talaga ngayong araw na to, ngayong panahon na to. Sobrang init talaga guys. Yung labas ng ano, oh, ng electric fan, parang ano na, parang apoy nang lalabas susunod. <laughs> So ayan na guys, ayan, hahaba na naman ang aking chika-chika and ang aking marites for today. So ayan guys, thank you, thank you sa aking mga team tagay dyan. <laughs> Team tagay na talaga, nagkaroon tuloy ako ng team. Ayan na guys, hahaba na naman talaga. So bye guys, ayan, thank you, God bless. Ingat po sa lahat. God bless, bye-bye.